Di na ko kalit dulaan kay kadagana na.
Andito na yung gatas ni Ayush.
Daw si Kusitra.
First time niya ngayon na kumamit ng Bear Brand, guys. Bear Brand lang gagamitin ko sa kanya. Kasi yun yung affordable. Tapos try ko nga din to. Nagbumili ako ng maliit na choco. Kung magustuhan niya. Ayan. Tapos, kanang bote. Ang liit. Bitin to sa kanya. Pero actually, pwede man kasi siyang magbaso. Hi, guys!
Di ano ko duwag de?
Hi guys, Mister
Di man kumuhulog basta wa pay halin pero nay halin hulog.
Asa man?
Ingon na mo og nanay ref maghulugan jud ta kada Diyos, kada adlaw Diyos.
Basta naay kita pero wala.
Asa?
Sa para sa ref.
Ikaw hulog ka
Ah,
Hulog kay
kay kada
pas na mo ane.
kay kay dako pa yan na mukaon.
adlaw man ka na maligya.
Pas na mo ane.
Hulugan Diyos basta nakikita.
Pero wala.
Sa mo ni oh.
Ikaw kay kada adlaw ka maligya.
Ah, ano ko?
Kada baligya. Uy, kada baligya niyo Diyos jud na.
Ang hit man ni.
Maghulog yun mo pambayad sa kuan.
Kada baligya Diyos jud na unya ang mabaligya bisag usa.
Inom na si Ayush ana.
Ang hit man na.
Unyag wala, usaon na.
Adi wala.
Ay,
Dili ba?
Uy!
either kalabaw or baka.
Ay! <laughs> Nay may di kamera. May C C T V.
Bukad ko.
Nara man pud kas kilid. Wala man pud kay abs mo mura na nimo sulod nimo.
Na. Absolute.
Asa na to akong gisudlan pa?
Absolute.
Ala, kung magkabuhi.
Ang butil.
Sige ra pagkani araw.
Sige lang ka. Mabulit ganun na. Nalamko na daghan tayo. Ikaw na pag nalamko. Tabang kuno. Kukuan, tres. Sudla na rin mga utang no, para dali ka mahuman.
Ay mo itimplahan.
Kami na.
Inihaw na pusit, guys. Gustong gusto ni Ayush pala.
Hindi na siya pwede nga butangan og kuan mag andar ng T V niya na automatic din ha.
Lami. Itimplahan kulot.
So di ka na mag-search.
Wala ka rin.
Morning, guys, sa second day dito sa ano bahay namin. Iba dito, guys. Kung sa Nepal ginigising kami ng ingay ng kambing, dito naman gigisingin ka sa ingay ng baboy, oh. <laughs> Galit na galit. Kanina pa yan nag-iiniyak. Pagkakita na naghahanda na ng pagkain, iyak sila ng iyak. <laughs> At tahimik na. Yan. Yan. May isa, dalawa yung nasa gitna. <laughs> Si Ayush hindi nagising.
Pila ni kabuk anak ani pa? Ulo. Mm.
Sorry, tang.
Tangkong. Kasi papa ko.
Bago pa ito.
Nilalagyan din ng ano, kinayod na niyo guys.
Sa kailangan na
Tahop. Huwag na kayong magtaka guys kung laging nakasuot niyan si Papa ng Palawan. <laughs> Uniform kasi yan ng kapatid kong lalaki sa Palawan. Isinusuot niya din. <laughs> Tapos, tingnan nyo. Tada! May kambing din dito da, guys. Ilang, dalawang piraso lang. Mm. Ganyan. Ang daming bunga nila, no. Hindi pa to nakita ni Ayush. Magwawala to si Ayush pag nakakita siya ng ganun kalaking ano, bunga. Ngayon, walang bunga ang mangga. Wala. May kalamansi din kami. Mataas na yung kalamansi namin. Bayabas, papaya. Tapos may dalawang biik din dito. <laughs> Tatawa ako kay Ayush kahapon. Sabi niya, yung bahay dyan sa baba, Papa. Sabi niya sa papa ko. Sabi niya, Papa, yung bahay dyan sa baba, sirang-sira na, bilhan mo ng super glue. Maayos pa yan. <laughs> Tawa ko ng tawa. Sinira kasi ito ng bagyong Odette. Maganda to guys. Imbakan kasi ito ng palay pag nakapag-ani kami. Bahay talaga to na ano, tarang bahay. Tapos ito may, may balkonahe ding maliit. Uh, doon na natutulog-tulog sila ni mama pag ano, yung nagpapahayahay ba. Hmm. Tapos ambakan ng mga uniform. Uniform ba guys? Alam niyo na yung mga pang-office uniform yan ni Papa at saka ni Mama. Andyan lang yan. Ngayon nilagyan na nila ng ano, baboy. Ewan ko, baka kailangan ng tanggal kilin yan. Two days pa lang to nandito eh. Himutakal to guys. Ano ba himutakal eh? Yung pinakastahan ba ng baboy namin, pag nanganak na yung pinakastahan, bibigyan ka ng isang piraso. So, ayan yung nakuha nila. Bali, dalawa yung pinakastahan. Sa nila guys, uubo lang ako. Tapos, may kamote din. Ayan. Pandan, mani mano.
Chinese pandan.
Mm.
Lumot.
Tapos, ayan. Ang dragon fruit, walay kuan. May langka. Tapos, ayan yung palay namin. Yan. Yan. Tapos, bukid. Yun. Tapos yan, kapatid ng papa ko, si Mama Linley. Pangatlong, ano yan, pangatlong kapatid ni Papa. Bali si Papa panganay. Tapos, isa pa lalaki. Tapos sumunod si Mama Linley. Nakatira yan siya dyan sa bahay nilang luma nila ni Lolo, yung pinuntahan namin kahapon. Nag-isa lang siya dyan sa gabi, dito siya sa amin natutulog. Pag wala ng trabaho dito sa bukid, punta na siya doon sa Mabinay mismo. Doon na siya nag-i-stay. Ngayon kasi taniman ulit sila ng palay, kaya dito nakastay. Tsaka yun, kapatid din ni Papa yun na babae. So yung asawa niya, dito sila natutulog sa bahay, dalawa. Mali. Yung asawa niya ay nasa, uh, nagtatrabaho din sa malayo. Siya lang naiiwan dyan. Dito din siya sa amin natutulog paggabi. Yan. Next week siguro guys, mapapalaban na ako pag-aani ng palay. Aanihin na tong ito. Ayan. Ayan. Tapos yan naman, pinapagawang bahay ng kapatid ko na lalaki, yung nasa Abu Dhabi, yung papa ni Leo. Yan naman. Doon ako nagsasampay. <coughs> Naglaba ako kagabi guys. Hindi ko pa nga natapos kasi simula pa yon nang umalis kami ng ano eh, ng Butuan. Hindi, nag-start kami ng travel kasi ng October one ng gabi, di ba? So naipon, ang dami kong labahin. <clears throat> Ninilaban ko siya kahapon ng gabi. Ayan. Ano pa ba yung mga... Ang kambing pala natin guys ay tatlo. Sa kapatid ko yan na lalaki. Ayan.
Mm. Tapos aakyat na tayo dito guys. O, dadaan dito yung Disney Princess. Uh. <laughs> Wala pang walis guys kasi maaga pa. Mara, medyo malawak-lawak yung walisin namin dito. May bulaklak pa nga to na santan. Tinanggal nung kapatid ko kasi umating na si Ayush. Tatlo na yung makulit. Tanggalin natin para mas lumawak. Alam niyo kasi itong pathway na to, puro santan to. Yan. Nung nakaraang buwan, pinatanggal na rin nila. Tapos hanggang dito pinatanggal. Kasi ito, puno-puno yan ng bulaklak ng mama ko. <laughs> Plantita masyado. <clears throat> Kaya pinatanggal nila. Pinatanggal kasi sabi, wala nang space, hindi na tayo nakakahinga. Ang sikip masyado. Kasi ito puno. Pala yung ito maliit na lang na space niya na, naiwan sa gitna. May pabulaklak dito sa magkabilaan itong pathway, pathway na to. <clears throat> Yan. Tapos mga ganito. Isa-isa namang pinagbubunot ng pamangkin ko. Ito, ganito lang ba talaga tong dahon nito? Dong ingon ani ra gyud ni siya. Dili siya daot, ingon ani ra jud siya. Di ay ba? Hindi ko alam to, di ko kilala to guys. Noong mga panahon na nandito ako, hindi kami nagtatanim ng gabi-gabi. Ngayon natuto nang magtanim. Tinatapon lang yan ni mama noon yung gabi-gabi na yan. <laughs> Yung nauso nung pandemic yung mga gabi-gabi. Ang biga mo ay wala gyud nagkuan si mama. Pati sa ko ano pa mang magbiga-biga pa bantang sa kalibunan man na. <laughs> Ayan. Tapos tinatapalan muna namin yan guys ng ganyan. Kasi wala pa naman kami, wala pa naman tayong salamin. Pero may ano na yan. May sana may bakal na, may grills na. Kaso dito, alam nyo naman, probinsya. Kami doon sa Nepal, di ba natatulog kami, bukas lang yung bakal na yan. Bukas bintana, dito hindi. <coughs> Sandali lang talaga guys. Mm. Tapos may dates pala kami. Yan. May dalawang pirasong dates. Isa. Andun.
Ayan. Mahilig talaga yan si mama ng bulaklak. Alam mo yung umiiyak kami dati niyan, maliliit pa kami. Hindi dito yung bahay namin, guys. Marami pa kaming pinaglilipatan na bahay. Palibhasa kasi, bahay kubo, bahay kubo lang. Anytime, pwede kang lumipat. May bahay pa kami dyan. Alam niyo yung niyog na dyan dun, dun sa malayo? Lalakarin pa yan doon sa malayo. May bahay din kami doon dati. Kasi may, yung lupa namin nandun, pero syempre, problema, problema. Nagkaroon ng ano, kailangan ng pera. Ipaarinduhan, sa mga tawag, anak. Parehas ba nga style, yung parenta siya ng ba, taunan, pero kapatid lang din ni Papa yun nakakuha. So, medyo matagal pa bago makuha, kaya eto, permanent na talaga namin ton dito. Syempre, ayan, hindi na yan pwedeng, ano, hindi na pwedeng buhatin tong bahay na to eh. <coughs> Kasi, ang nangyari doon, kasi kahoy lang yun eh. Made of kahoy and kawayan, tapos yero. Pero actually, marami pa kaming mga, eh, hindi ko alam kailang bahay na ba kami. Pero so far, yun yung first time na yero namin na bahay. Kasi saksak ba? Kanang, parang murag nipa ba siya, guys? Parang nipa siya, pero saksak ang tawag namo diri. Doon. Isa, dalawa, tatlo. O yung pangatlong bahay namin ang yero. Tapos, nakas, iniwan namin yung bahay namin na yero. Nagawa kami ng maliit. May picture yata ako, guys. Ay, yung time na yon may camera na. Nagstay na ako ng Manila. Diyan, sa pagitnaan ng mga niyog na yan, guys. Papa ko nagtanim lahat ng mga niyog na yan. Yung tubo na yan sa pagitnaan. Diyan kami sa ano, tuktok ng bundok. Hayahay yung buhay namin dyan. Sobrang lamig. Yan. Kaya, blessing in disguise na ano, nakababa na kami dito sa baba bago nagbagyong Odette. No? Kasi ay, baka inalsa yung bahay namin nung bagyong Odette na yun. Papunta dito sa baba kung nandun pa rin. Kasi maliit lang din talaga yung bahay na yun. Kubo-kubo. Tapos, mga ilang taon, yung bahay namin na yero, binitbit dyan. Alam mo yung, ano bang tawag nung bahay na, ano, ililipat, bubuhatin. <laughs> Yun. Binuhat yun yung yerong bahay. Ibinuhat na naman papunta dito. Tapos, sorry pala, sorry. Ano, masama pakiramdam ko kasi hanggang ngayon.
Tapos, yun, nilipat siya dito. Tapos, inistihan pa ng ilang taon. Yan. Tapos, ayun, nagtrabaho na ako sa Abu Dhabi. Ayun yung, ano, dahan-dahan pinagawa ng kusina. Kusina muna. Tapos, itong katawan. Ayan. Kaso pumunta na ako ng Nepal. Wala pang flooring yun. Ayun yun. Pumunta na ako ng Nepal. Tapos, sila na yung kapatid ko nang nagpagawa ng flooring. Tapos sila na rin na nag-ano ng mga window. So ngayon, pag naka-L L ulit, tuloy-tuloy ulit yan. Ganyan lang. Dahan-dahan. Alam mo yung ganito guys, marunong ako magtanim ng ganyan. No? Tubo. <clears throat> So, okay na tayo siguro sa paligid tour. <clears throat> Wala na akong nakalimutan guys. Huwag niyo na akong tanungin isa-isa yung mga halaman-halaman dyan ni Mama at hindi ko na sila kilala lahat. Yan. Supportive din kasi yan si Papa. Yung mga halaman ni Papa, o Mama, bibi-, lagi-lagyan niya din yung mga ganyan, ganyan, ganyan. Dati nung maliliit pa kami at hindi kami nakinig kay Mama na mag-igib ng tubig pandilig ng mga halaman niya. Ah, si Papa rin tagapalo. O si Mama din. <laughs> Siguro, ano ba, yun lang. Yun lang. Ayan pala, garanatis. Hindi ko alam kung anong tawag niyan sa inyo. Walang bunga ngayon, guys. Pero malakas mamunga to. Binibenta ni Mama. <clears throat> Basket-basket na bibenta ni Mama niyan. <clears throat> Pati piggy bank pala ng pamangkin ko na damay. <laughs> So, yun lang sa paligid. Tapos pangape natin guys. Kape na ano to, pinangkakape ko. Um, yung kape talaga na ano, giling. Hindi yung instant na coffee. Tapos piyaya. Bumili ako ng piyaya kasi dun sa ano, sa airport ng Dumaguete. <clears throat> Yung maliit namin na kusina guys. Puro maliit lang. <coughs> Cute. <laughs> Pati ref nila ang cute.
Pero at least meron na. Hindi naman kami lumaking may ganyan. Diba? Yumayaman na. <laughs> Uy, who knows, no? Ready, ready na kaya kami. Ako saglit, guys. Maya-maya iinom ako ng tuba na matamis. Oh. Sarap ng tuba. Mananggot man si Papa. Grabing pataba yung tuba, guys, no? Tuba tapos ga, itlog. Bago tayo maka-upload, guys, akyat muna tayo dito sa bundok. <laughs> Dala-dala ko yung passport tsaka I D ng papa ko. Kasi it's uh, siyete na ngayon. Kailangan ko na yung asikasuhin yung aking ano. Malalaman nyo yan sa susunod. Itong kalabaw namin, sandali lang. Andito muna kasi ito yung nilagay ni Papa. Kasi guys, kukumpayan lang namin to. Yung, pag, yung tubo ba? Hindi mo po dagway ni Manungay. Hindi pa ba Mikaela? Ayan. Nangangamuhan kasi yung kalabaw, guys. Pero dati, puro ako dati, ano ba yun? Yung pakakainin namin yung kalabaw, nakasakay kami sa likod ng kalabaw. Minsan hindi pa kami nagsasapin ng sako. Ah. <laughs> Bilangkad lagi sa ibabaw sa kalabaw ba? Pero timbaw lagi. <laughs> Pero lingaw kayo. So ayun guys, nandito na tayo sa ano, sa tuktok ng bundok. Yan, maganda yung paligid niyan, guys. Ayan. Sana hindi pa matapos ang sama ng ugali. Sana hindi pa matapos tong bahay na to. Para may matatambayan pa tayo. Dito tayo pa signal. Pero bago-bago ang lahat. Bago tayo. Thank you so much kay ate, kay ate E, kay Ma'am B sa panggatas niya kahapon. Thank you so much kay, syempre kay Ma'am Cleo po.
Thank you so much. Sabi kasi ni Yambi, sabi niya, bili ka ng ano, mag, mag-McDo kayo. Pero guys, malayo ang McDo. Walang McDo dito sa amin. Three hours pa, pupunta ka pa ng Dumaguete or Bais ba siguro. Siguro sa Bais meron na rin. Malayo, malayo. Mak ang ina, umabot lang dito sa amin sa municipal ng Mabinay ay may seven eleven na. Mercy, Mercy, hindi kasi yan kilala nationwide. Pang part Negros lang kasi yan. Mercy is yung mga sikat yan sa mga pasalubong. Pero may mga halo-halo, mga ganyan-ganyan na din. Pero di namin pinuntahan kahapon. Uh, Mercy, may maliit na ano ng franchise ng Mercy Donut. Ayun lang guys. So, sabi ko, igatas ko na lamang yan, uy. So, minan ako ng gatas kahapon. Thank you so much. Siyempre, yung Jollibee namin nung nakaraang araw, hindi ako nakapag-thank you. Thank you so much kay ano, kay Summer Smart. Thank you. Thank you. Si ate talaga sobra-sobra. Hindi kami nakauwi dito ng Nepal kung hindi dahil kay ate. Thank you. Siya sila ni Ate Ems. Thank you so much. Um, syempre, sa live ko, nag-thank you ko kahapon kay, ano, kay Ate Ann. Ate Ann, thank you so much talaga sa pagsundo nyo sa amin, sa kanang sa asawa mo, thank you. At syempre, thank you so much sa accommodation namin. Tapos, yung busog na busog kami talaga sa Mang Inasal din. Oh, magpahalo-halo ka agad guys pagdating. Tapos, si Ate Leng, thank you. Thank you so much. Pinahabulan niya kami ng Jayco, guys. O, di binaon ko hanggang dito. Napisat. No, napisat. Napipi na yung <laughs> Jayco kasi pinatungan pa namin ng ano, yung mga tsokolate na binigay. Alam mo yun, kami yung nanggaling sa ibang bansa. Pinasalubungan kami ng tsokolate pagdating sa Manila ni Ate Ann. <laughs> Nakakaloka. Pero thank you so much. Sobrang grabe, grabe. Yung pagod na pagod yung katawan mo sa biyahe, kakabantay kay Ayush. Yung halos ayaw ko nang umidlip para mabantayan lang siya. Pero sobrang saya, sobrang saya ng feeling na on the way, yung mga support, the love na natatanggap namin, sobra talaga. Tapos, syempre sa mga kapatid ko, ayan, aampunin nila kami dito for the meantime. Kaya thank you sa kanila. Tulong-tulong yan sila. Basta sabi naman nila, makauwi lang kayo dito sa Pilipinas, bahala na. Basta, nandito na kayo. Mm. Ko, ako na lang dagway siguro mamasaw sa baboy. Mampo ko na masaw pa, guys. Nagpasilbi sa ako. <laughs> Nagpa-senyorita, senyorita pa ako, guys. Si Ayush nandun nga, iniwan ko ulit na natutulog. O pagdating ko ulit doon, no, mamaya, pagkatapos ko na itong upload, malamang nakakain at nakaligo na rin yun. So, syempre, hindi naman na ito habang, ano, samantalahin muna natin, bait-bait nila sa akin eh, kasi kakarating lang namin eh. <laughs> Pero hindi pwede. Relax lang tayo ng konti na ilang araw. Tapos, tuloy na, tuloy na. Yung the next na ano, sa next vlog naman guys, kasi mahaba na tong vlog na to. Sa next vlog na na naman tayo magchichika. At saka syempre, papakita ko sa inyo yung mansion namin guys sa loob. Ngayon, sa paligid muna tayo. So, thank you so much guys for watching. Ingat po kayong lahat. Thank you, thank you talaga. Salamat sa support. Thank you. Hanggang sa susunod na vlog po. Salamat.